Yo mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli nagbabalikan yung lingkod Papadinz T V. Ayun na, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick nyo na po yung subscribe button. Support din po Kabusiness Official, Kabusiness Family at uh, Young Russell, ano. Ayun na, good morning po sa ating lahat. Ayun na mga kapapi, ngayon na po yung araw po ng uh, libing ni Lola Susana. Ayun na, dala po natin ito si Urban Legend, si Kabusiness po na doon sa isa, sa Banaputi. Ano, bali siguro dito sasakay yung mga ibang mga kamag-anak ni Kuya Damo. Ayun na, condolence po sa buong family. Ayun na, marami, marami ang nalungkot nung uh, nawala si Lola Susana. Salamat din po sa lahat ng mga nagpaabot ng uh, tulong kay Kuya Damo sa kanilang pamilya. Ayun, ano, mga kapapi. Ayun po, lahat po ng mga nagpaabot sa akin ay <clears throat> makakarating po yung lahat kay Kuya Damo. Yes. Saka dun kay Tatay Franco. <clears throat> Marami pong salamat sa inyong uh, tiwala. And uh, malungkot man pero ganun talaga ang buhay, no? Kailangan nating uh, tanggapin dahil uh, wala namang uh, permanente sa mundong ito. Darating ang panahon na talagang lilisan ng uh, bawat isa, no? Partikular, mauuna talaga lagi yung, hindi naman sa pagano, pero kadalasan ang nauuna talaga yung ating mga magulang, yun ang kadalasan na nauuna. Kaya ayun, sa akin may papayo ko lang sa lahat ng mga anak, habang uh, buhay pa yung inyong mga magulang, eh, maramdam nyo sa kanila kung gaano sila kamahal. Dahil uh, hindi pa bata ang uh, ano, tawag dito, ang uh, buhay ng tao, kundi uh, patanda, ano. Ayan, napapunta na kami kila Kuya Damo, mga kapapi. Okay, samahan nyo kami ngayong araw. Ito ay uh, behind the scene ng uh, libing ni Lola Susana. Sana po ay uh, pakisamahan nyo kami. Eh, ibang mga kagwang na doon po nakasakay kay Ka-Business. Pakiabangan nyo po iba pang mga kaganapan ngayong araw. Ayan na, malapit na kami.
Ay, paano ako dyan? Tara, tara, tara. Pwede ko na isa dito. Tara, tara.
Ba? Doon na lang kami sa tricycle. Meron pa ba?
Meron po.
Tinig lang kuya, bawal sa sakayan.
So mga kapapi, dito na kami sa may uh, Tala uh, Cemetery. Opo. Ayun na, uh, dito na rin po yung mga kamag-anak ni Kuya Damo. Doon po sa mga hindi pa, hindi nakapunta at uh, hindi pa nila alam kung saan nakalibing si Lola, ay dito po sa uh, Tala. Ayun. Tala Cemetery.
So yun mga kapapi, ay na tapos na po, na ilibing na po si Lola Susana. Dito si Kuya Damo. Kuya Damo, condolence.
Opo, salamat. Maraming salamat po sa iyo, Pap. Sa buo pong sumusuporta kay Papadinz T V, kay Sir Ka-Business, Kuya Ka-Business, uh, maraming maraming salamat po sa pamilya Ka-Business, sa mga Lubos po na tumutulong, mga subscriber, mga viewer namin, saka mga sponsor. Na sobra, taos puso po ako nagpapasalamat na sobra-sobra po sa inyo. Kasi po kung wala po kayo, wala pong tutulong po sa mga mahirap na katulad namin. Maraming salamat po sa inyo kung saan man po kayo ng panig ng mundo. Maraming maraming salamat po.
Ay, lagi kang mag-ingat, mag-iingat Kuya Damo ha.
Opo, salamat.
Basta nandito lang kami para sa inyo.
Maraming maraming salamat, Pap.
Hmm.
Sige, sige.
Condolence Kuya Damo.
Opo.
Ayun na, lubos ang aming pakikiramay sa inyong pamilya, sa buong pamilya ninyo.
Maraming salamat po, Pap.
Kaya na at least nakapagpahinga na si nanay.
Opo.
Diba? Ayun ano, mga kapapi, tutuloy na rin po kami. Siguro hanggang dito na lang po yung aking vlog. Yung iba pong mga kaganapan sa vlog po ni Papa. At ayun na, uh, parang kakaiba ito dito. Ano? Anong tawag ba ito?
Opo. Apartment po ito.
Apartment.
Opo.
Oh, ayun oh, apartment.
Ang, ang, opo. Ang kalakaran po dito, five years contract.
Mm. Mm.
Tapos pagka mag-lapse ka ng five years, five years contract, tatanggalin na nila.
Mm.
Kung hindi ka magpa-caretaker, one thousand ang bayad sa isang taon.
Mm.
Tapos pagka halimbawa naman na tatanggalin siya, kung papatanggal mo siya, paipon mo doon sa ano, tapos gagawa nila ng konting ano doon sa harap, magiging sa harap na siya.
Mm.
May konti siyang ganyan espasyo. Puro, puro na lang siya buto ililipat.
Ay, lilipat siya doon pagka hindi nakabayad.
Oo. Opo. Hindi po, pagka nag, nagbayad ka, kasi kung halimbawa po na hindi ka magbayad, doon po na nila ilalagay po doon, tapos may pupunta na magki-claim na kamag-anak, doon na lang sila kukunin.
Mm.
Naka-safety naman sila.
Mm.
Mm, kumbaga inaayos din nila yon. May mga pangalan, lapida nandoon. Pagka dumating yung may-ari magki-claim, yun, kukuhain na naman.
Mm.
Hmm.
Sige, tara. Kuya Damo.
Sige po, salamat po mga papi.
Condolence, Kuya Damo. Mm.
Ingat po kayo. I love you, I love you.
Love you, Kuya Damo. Ay mga papi, salamat po sa inyong uh, pagsama, sa pakikiramay niyo po sa pamilya ni Kuya Damo.
Opo. Thank you, thank you.